Sa gitna ng mga pagsubok at pagkukulang natin, nakakalimutan nating may isang Diyos na nagmamahal sa atin ng walang hanggan. Sa bawat araw na dumadaan, sa bawat hamon na ating hinaharap, tila ba nawawala sa ating isipan ang kanyang presensya. Ngunit kahit gaano pa tayo kahina, kahit maraming beses tayong nagkamali, ang Panginoon ay nandiyan pa rin, hindi tayo iniiwan. Nakakataba ng puso, di ba? Yung ma-realize mo na kahit gaano kabigat ang mga problema mo, ang pagmamahal ng Diyos ay hindi nagbabago. Kapag pakiramdam mo'y nag-iisa ka na, tandaan mo, hindi ka talaga nag-iisa. Ang Panginoon ay laging nandiyan, nag-aalaga, at nagmamahal sa iyo. Marami man tayong pagkukulang, lagi niyang pinupuno ang ating puso ng pagmamahal at pag-asa. Nakakagaan ng loob, di ba? Ang sarap sa pakiramdam yung marealize mo na mahal na mahal ka ng Panginoon sa kabila ng lahat ng iyong pagkukulang. Kahit minsan hindi natin siya nakikita, nararamdam mo pa rin ang kanyang presensya. Sa bawat hakbang mo, sa bawat pagsubok, nandiyan siya, gumagabay. Kaya't huwag kang mawala ng pag-asa. Patuloy kang manalig at magtiwala sa Kanya. Dahil ang pagmamahal ng Diyos, yan ang magpapalakas sa atin. Ang ganda ng buhay kapag alam mong may nagmamahal sa iyo ng walang kapalit. At yan ang pagmamahal ng Diyos. Kaya't sa bawat araw, alalahanin mong mahal na mahal ka ng Panginoon. At sa pagmamahal na ito, makakahanap ka ng lakas, pag-asa at kapayapaan. Tandaan mo, mahal ka ng Diyos, ngayon at magpakailanman. Sa bawat pagsubok na dumarating, tandaan mo na ang Diyos ay laging nandiyan upang gabayan ka. Hindi ka niya pababayaan, kahit gaano pa kahirap ang iyong pinagdadaanan. Ang kanyang pagmamahal ay walang hanggan, at ito ang magbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, sa bawat desisyon na iyong pipiliin, nandiyan ang Diyos upang ikaw ay alalayan. Ang pagmamahal ng Diyos ay hindi lamang para sa mga panahon ng kasiyahan, kundi lalo na sa mga panahon ng kalungkutan at pagsubok. Sa mga sandaling pakiramdam mo'y nag-iisa ka, tandaan mo na ang Diyos ay laging nandiyan, handang umalalay at magbigay ng pag-asa. Ang kanyang pagmamahal ay walang kapantay, at ito ang magbibigay sa iyo ng lakas upang harapin ang anumang hamon sa buhay. Kaya't sa bawat araw, huwag kalimutang magpasalamat sa kanyang pagmamahal. Ipagdasal mo ang kanyang gabay at proteksyon, at magtiwala ka na hindi ka niya pababayaan. Ang Diyos ay laging nandiyan, handang magbigay ng lakas at pag-asa sa bawat hakbang ng iyong buhay. Sa kanyang pagmamahal, makakahanap ka ng kapayapaan at kaligayahan na hindi matutumbasan ng kahit ano. Tandaan mo, mahal ka ng Diyos, ngayon at magpakailanman. Sa bawat pagsubok at hamon na iyong haharapin, alalahanin mo na ang kanyang pagmamahal ay laging nandiyan upang ikaw ay gabayan at palakasin.
Huwag kang mawala ng pag-asa dahil ang Diyos ay laging nandiyan upang ikaw ay alalayan. Sa kanyang pagmamahal, makahanap ka ng lakas, pag-asa, at kapayapaan. Ang pagmamahal ng Diyos ay walang hanggan at ito ang magbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, sa bawat desisyon na iyong pipiliin, nandiyan ang Diyos upang ikaw ay alalayan. Ang kanyang pagmamahal ay hindi lamang para sa mga panahon ng kasiyahan, kundi lalo na sa mga panahon ng kalungkutan at pagsubok. Sa mga sandaling pakiramdam mo'y nag-iisa ka, tandaan mo na ang Diyos ay laging nandiyan, handang umalalay at magbigay ng pag-asa. Ang kanyang pagmamahal ay walang kapantay, at ito ang magbibigay sa iyo ng lakas upang harapin ang anumang hamon sa buhay. Kaya't sa bawat araw, huwag kalimutang magpasalamat sa kanyang pagmamahal. Ipagdasal mo ang kanyang gabay at proteksyon, at magtiwala ka na hindi ka niya pababayaan. Ang Diyos ay laging nandiyan, handang magbigay ng lakas at pag-asa sa bawat hakbang ng iyong buhay. Sa kanyang pagmamahal, makakahanap ka ng kapayapaan at kaligayahan na hindi matutumbasan ng kahit ano. Tandaan mo, mahal ka ng Diyos, ngayon at magpakailanman. Sa bawat pagsubok at hamon na iyong haharapin, alalahanin mo na ang kanyang pagmamahal ay laging nandiyan upang ikaw ay gabayan at palakasin. Huwag kang mawala ng pag-asa dahil ang Diyos ay laging nandiyan upang ikaw ay alalayan. Sa kanyang pagmamahal, makahanap ka ng lakas, pag-asa at kapayapaan. Tandaan mo, mahal ka ng Diyos, ngayon at magpakailanman. Nancy Polancos.